So, what up mga papang? Good day sa inyo. And this your Tito Rap, ang kenko nyo na vlogger. Magbablog nga pala tayo ngayon. Susubukan natin yung ano natin, yung mga laruan natin bago. Ito yung intercom. I-prepare natin dito sa action cam natin. Subukan natin. Kaya nakasetup na. So ngayon, bali, i-ano muna natin siya, i-prepare muna natin siya. Bubuksan lang natin yung itong intercom. Subukan lang natin kasi matagal na natin siyang hindi nagamit eh. Ngayon lang ako nakaluwag-luwag eh. I-open muna natin siya. So antayin lang natin mag-pairing mode. Yan. Once na mag-red na yung indicator niyan, ibig sabihin nun, pwede na siya mag-pair. So ngayon, proceed naman tayo dun sa camera. Oy tol, what up? Shoutout ka muna tol. Nagbablog ako eh. Nagbablog nga pala si Tito Rap bago umalis. So ngayon, i-ano natin. Set up muna natin dito. Ganito lang kadali yan. Tapos mamaya, titignan natin kung maganda yung audio connection. So bali ganito guys ha. Bali, pag naka-standby yung camera nyo, sa mga ano nga pala to ha, applicable to sa mga ano, Insta 360 user, yung may mga camera na ganun. Yung Insta 360, yung umiikot, yung mga action cam na 4K. Basta Insta 360 brand, applicable to. Nakita ko lang dito sa YouTube eh, kaya in-apply ko lang. Pero in a different way, yung Tito Rap style. So ayan, punta tayo diyan, tapos hanapin natin setting. Tayo setting, hanapin nyo yung setting. So ayan, setting. Hanapin nyo yung earpods. Earpods kasi yung ano, bali magiging connection niya dun sa intercom natin. Earpods ang tawag, hindi siya Bluetooth, earpods. So okay yan. Nakita na natin yung earpods, click lang natin yan. Then, hanapin nyo lang yung KY Pro na intercom. So click natin to. So ayaw, bali troubleshoot natin muna ulit. Tinuro lang sa akin ni parang dyan to eh. Ayaw kasi, pagka ganyan searching tapos walang lumalabas, punta tayo ulit sa intercom. So ayan, bubuksan natin ulit. Kasi namatay siya. Blue, ibig sabihin niyan, power on.
Pag yan nag-red, tsaka blue, ibig sabihin niyan pairing na. Tapos pipindutin mo siya ng isang click lang para mag-pair doon sa device mo na isa yung camera. Yan. So narinig nyo parang may tumunog, ibig sabihin yung indication na visible na siya ni camera ni Insta 360. Saan nga ba ulit yun? Balik tayo sa AirPods. So ayan, nakita nyo naman nakalagay na AirPods connected, meaning connected na yung intercom mo dito sa camera mo. So ngayon start na natin. Ayan. Okay, let's do this na. Ayan, nandyan nga pala yung icon nung parang yung earphone. Meaning ano na, connected na yung intercom mo sa camera. So ano na, let's go. Let's do this shit na. Mag-vlogging muna tayo, ha. At mamaya titingnan natin yung audio connection kung clear ba. Tsaka malakas, okay? At yo, ngayon naka-record na tayo. Tingnan natin kung naka-record na tayo. Footage. Okay na, connect na pala. Shoutout ka muna, tol. Shoutout. Yan. Ayan nga pala kumare ko dito sa lugar namin. Si Maring, nakalimutan ko na yung pangalan. <laughs> So ayun mga papang, biyahe na tayo. Bakbak na ulit. Tinanghali nga pala tayo ngayon kasi medyo tinanghali talaga. Tinanghali ng gising, tinanghali. Inabot ng katamaran kumilos. So ayun mga papang, ano, kamusta? Kamusta yung ano natin, audio, malakas ba? So biyahe na tayo. Punta na tayo sa tambayan sa Jollibee. Ayos ba yung audio natin? Tara, let's go. So ayun, ngayon ko nga lang kasi to na ilabas yung laruan natin. Kasi nag-uulan eh. Wala kasi tayong ano, waterproof case sa camera natin. Kaya hindi natin siya mailabas. Matagal ko nang gustong testingin tong laruan natin. Kaso ano eh, maulan lang kasi. Baka abutin tayo ng kamalasan, masira pa yung laruan natin eh. So kamusta dyan? Rinig ba tayo dyan sa bandang likod? So ayan, putang ina, maambon agad. Lakay, maambon na bad trip oh. Pero at least nakakalahati naman tayo sa vlog na natin. So ano, kamusta? Rinig ba tayo dyan sa may bandang likod? Yan, sa harapan. Nakita ba? Mic check, 1, 2, 2, mic check, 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 1, 2. So ayun nga mga papang, fit talaga siya sa pagmamoto vlog. Kasi ano siya, convenient gamitin. Kasi yung usually na nakikita nyo nagmamoto vlog kasi marami siyang ginagamit na wirings. Sa mic, may mga ginagamit siyang external mic.
Like dun sa ano, camera ng GoPro, gumagamit sila ng external mic para magkaroon ng audio dun sa camera while ano, recording ng video. Yun naman ang kinagandahan ni ano, Insta360 na mga action cam, mga Insta360 na wireless connection sa earpods. Kaso ang disadvantage lang nito, based dun sa napanood ko at nasubukan ko na rin, hindi niya nakaka-captured pagka may kausap kayo through call, tsaka basta yung mga third party ano na audio. Bali ang nakaka-captured lang talaga ng camera natin ay yung ano, pinaka-base, yung pinaka-host nung camera. Yung sa intercom pala, yun lang yung nakukuha niya, yung sa intercom mismo. So ano, ayos ba? Ayos ba yung audio natin? All goods ba? So ayun, yun pala yung maganda. Kinagandahan ng Insta360 na convenient siya i-connect sa mga camera. Sa mga ano pala, intercom. Intercom, di ko lang sure dun sa ibang brand ng intercom. Yung sa akin kasi Freedconn. Yung kasi yung napanood ko dun sa YouTube, yung Freedconn ang gamit. Tapos yon, kinonect niya sa Insta360, yun, swak na swak, all goods. So paano mga papa, hanggang dun lang yung ano ko. Sana naintindihan nyo, medyo magulo lang ako mag-interview kasi syempre vlog-vlogger lang si Tito Rap, kaya ko na vlogger. So paano mga papang, dito na magtatapos. Sana nagustuhan nyo yung video. Ay.